Morning. Good morning, good morning. Good morning. Good morning sa ating lahat. Good morning, Bukid. Good morning, farm. Good morning, chicken. Good morning to all. Followers, subscribers, sponsors. Good morning, good morning. Tayo po ngayon ay dito sa Sitawan. Second harvest po ito, mga kalingap. Mag-harvest ulit tayo. Second harvest. Ay, namulaklak na dito pala yung mga kwan. Kaya walang abono, kaya ganito. Hindi ko nabunuhan. Magsi-second harvest tayo. Thank you, thank you. Ayos. Hindi gaano malalaki ah. Pero marami pipilian natin yan. Aha. Yung mga andidit. Maingay pa. Bisay maagang maaga pa tayo mga kalingap na mag-harvest harvest para fresh na fresh ang ating harvest. Pupulupot. Pupulupot sa kanya mga ayan, panibagong suwi. Saringit. Nagsaringit. Nagsaringit dan. Kaya kumapal ang dahon. Yung tuta na yun. Tuta! Si Tuta. Ayan. Mga ilang kilo kaya to? Nung nakaraan po ay umabot tayo ng 7 kilos. So, baka ngayon ay hindi natin alam. Doon ka lang. Okay. 1 kilo na yan. 1 kilo na. Makapal yung banda rito. Kapal ng dahon.
Ay, yari. Hindi natin manok ah. Dito ka.
Ito yung madalang na dahil sa nabababaran ng tubig. At sa mga nagtatanong pala, no, minsan may nagtatanong na magtanim ng kamuting kahoy. Yan po, mayroon tayong kamuting kahoy dito. Saging, medyo hindi maganda din saging dito ah. Ito po yung gilid ng sapa. Madalang na po dito ang sitaw dahil nabababad ng tubig. Namamatay ang sitaw. Pero kahit paano may nakasurvive. Oh. I'm a survivor, survivor. Oh, survive. Oh, ito may mataas na lugar. Oh, oh, daming bunga. Oh. Kumpul-kumpul sila. Oh. Kasi inipit ng ano, pinuluputan pala ng kanyang sariling ugbos. Pakwan? <laughs> Naliliit pa, no? Sana hindi mabulok. Dito tayo may tanim na kangkong, isang plat. Isang plat na kangkong. Ayun, oh. Ay, inaabot ay espiritu ah. May naligaw na ako, no? Kulay puti.
Second harvest, umabot po tayo ng 8 kilos lang. 8 kilos ang ating harvest for today. Second harvest. Pagkatapos nating mag-deliver, mag-harvest, mag-deliver ng ating sitaw. Update tayo sa ating pakwan. Ayan po yung pakwan natin, may bunga na oh. Wow, lalaki na oh. Ang dami dito sa gilid oh. Oh, wala na, may nagtago. Yun, nagtago. <clears throat> Huwag natin ko sa kwan. Tawag dito ay mababad ng tubig. Delikado, mamamatay. Ayan oh, sira oh. Ahay, tag-ulan po ngayon mga kalingap. Sinubukan natin magtanim ng pakwan. Melon, yan oh. Melon. Yan. At melon din naman, bunga oh. Sa may gilid-gilid. Aha. Parang mahina, no? Di pa natin gamay ang pagpapakwan. Pero inabunuhan na natin to ng pinaghalong urea at saka 1600 ba yun? Yung kulay pula. Para makarecover kasi ano, wow. Laki oh. Oh, hops. Hops ya. Huwag kang masisira ha. Laki oh. Oh. Oy, grabe, binitin ko yan oh. Ganda pala ibitin ano, para tawag dito ay hindi mababad ng tubig. Ayan oh. Oh. Yan. Dito sila sa gilid, yung sanga nila ang nagbunga-bunga. Yung sa gitna po ay wala po sa puno ano. May naamoy ako dito, ang bango ng bulaklak. Yung bunga bulaklak pala ng ayan oh. Ang bango. Ang daming mga ay, tawag dito, buyog. Ala, nasira oh. Kaya spray ko lang naman to ah. Bakit ganun? Eh, inuuod. Okay, lipat natin para di mababad. Ayan.
Uy, pipino natin. Mayroon na rin. Nakapag-harvest na rin ako ng pipino mga kalingap, ano? Pinamimigay lang natin dahil ayan, hindi ko kabisado ang presyo. Ayan o. Kuha tayo at dalhin natin doon sa isang kaibigan natin sa at dadalawin pala natin ulit, no? Kasi makikikain tayo doon. May kwan daw din na eh. Mukbang, magkakatay ng manok. Ayan o, gulang na o. Yan, harvest natin. Yan. Pipino. Pipino for the day. Yan. Pipino prank. Yan. Ito, malapit na rin, no? Yung ating tawag dito ay wow. Corn, corn, corn. Huwag lang balikan ng unggoy. Kasi yun, oh, tinira ng unggoy doon. Oh. Ayun, kunin natin. Ayun. Kunin natin. Gulang-gulang na rin. Oh. Marami dito mga kalingap. Ito yata pag ganito ay hinog na. Oh. Yan. Ayun pa isa doon. Yan. Oh, hilaw-hilaw na. Hilaw na. Dahil pala dito. Wala, hinog na yata. Oh. Dapat ma-perfect natin ito. Maganda yung hugis ng pipino. Ayun, nakalima tayo. 1 kilo na to. Yeah. Oh, dami na susunod dito. Oh. Ito laki oh. Ayan. Ito sa baba. Ito maraming bunga oh. Bukas mag-spray tayo ay sa makalawa. Ayun, daming bunga dito. Dami na naman yung insekto. Ayun, nakakatawa bunga ka ng bulaklak oh. Samahan nyo ng bunga, hindi puro bulaklak. Ang daming mga bis oh. Nagliliparans.
At yan mga kalingap, muli isang magandang buhay po sa ating lahat. At pansamantala, dito natin puputulin ang ating vlog for today. Pansamantala, ano, ito yung ating harvest. Dadalhin natin doon sa ating kaibigan doon sa, yan, balikan natin. Dahil sabog tayo, sasabog daw siya ng kanyang palay. Oho. So muli, shout out Team Kalingap, Kuya Bal, Ate Edna Kalingap Rab, at ng buong team. Sa ating mga sponsors, subscribers, silent viewers, God bless po sa ating lahat. So muli, bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat.